Shoutout kay ma'am. Ma'am, taga saan po kayo?
Taga Dingalan, Aurora po, sir.
Taga Dingalan, Aurora.
Opo.
O, shoutout sa mga taga Dingalan, Aurora, no. So shoutout po lahat diyan, no, sa Dingalan, Aurora. So si ma'am naman, dito naman siya sa mga ano na mga shirt, no. Iba-iba, may pan, t-shirt, cups, mga pambata, no, mga pang adult, guys, good quality, 100% cotton. Retail, ma'am, nagre-retail pala kayo rito. Retail saka wholesale. Made in Bangladesh. Bangladesh mga idol. Made in Bangladesh yung mga damit nila rito, no. So tingnan nga natin. Ha, tingnan natin to sa loob, no. Pasok kami, ma'am. Pasok po ako. Tingnan natin, no. So bargain. 50. Guys, 50 pesos. So dito to, ma'am, yung tig 50 nyo. Wow, grabe ah. 50 pesos guys sa mga nakikita nyong to. Sa mga t-shirt na yan, short na yan, 50 lang pala rito, no. Hanggang doon to, ma'am, 50 lang.
Ay, hindi na po. 100.
Saan po yung 100 natin? Ito mga short. Ito mga 100 na po to. So sa mga short pala is 100 pesos. Yan, bargain nila oh, guys oh. Oh, gaganda oh.
Tapos 100 din po mga t-shirt.
100 po dyan sa mga t-shirt na yan. So 100 guys sa mga t-shirt na yun, no. Oh, saan pa kayo? Punta na kayo rito guys sa QQ Mall, no. Sa Evangelista Street, Quiapo, no. Yan, dito na kayo pumunta mga idol, oh. 2 for 150 guys sa mga pambata, oh. Gaganda oh. So sa mga mamis dyan gustong mamili o bilihan ng mga anak ninyo guys ng mga t-shirt, no, pan, short, pan, dito na kayo guys sa loob ng QQ Mall guys. Malapit lang to sa entrance, no. Makikita nyo itong mga naka-display rito. Malapit lang to guys. Yan, entrance guys, dito lang, malapit lang to. So, shout out ma'am. Thank you po.
Yan. Shoutout kay Ma'am Don. Thank you. Bakit ayaw mo magpakita?
Ayaw talaga, sir.
Ayaw mo magpakita. <laughs> Ayaw daw niyo magpakita, ha? So, dito guys, mga bodega sale naman to, no? So, 99 pesos lang mga idol sa mga pabango nila rito. Shoutout kay ma'am dito na staff din, no? So, dito sa loob mga idol, may 1 for 150. May 2 for 250. Yan guys, oh. 1 for 150. So, 2 for 250. 3 for 350. Dami mga idol, oh. Iba-iba yung mga brand nito mga idol. Eternity mga idol na pabango. Oh. Pag isa lang siguro is 150. So, yan guys, oh. Mga pabango na to.
Mag-wholesale po kami, sir.
Okay.
Ang isa, magiging 110 na lang.
110 sa isa.
Opo.
So, fantastic, oh.
Pag wholesale.
Pag wholesale yon 110, oh.
Opo.
Baba na yun, oh. Midnight, guys. So, yung wholesale na yun, mga ilang piraso naman maka-avail sila?
10 pieces po. 10 pieces.
10 pieces.
Opo.
Ah, yun ang pinaka...
1 pieces, ganun pa din yung ratio niya.
So, kailangan, pag nag-ano sila, mag-wholesale kayo, 10 pieces bago sila maka, ano, nung 110. 110 ang bawat isa mga idol. Dito, pag ganito, isa-isa lang is 150. Yan, 150 oh. Yan, 150 mga idol dyan ah. Dami rito, iba-iba yung mga brand, no. Ma'am, taga saan ka, ma'am?
North Cotabato po.
Taga North Cotabato.
Yes.
Yeah. So, shoutout sa mga taga North Cotabato. Yun ba yung papuntang Sultan Kudarat? Yun ba yun? Oh, yan dito
May mga lotion din po.
may mga lotion din sila rito na 5 for 450, no? Yan oh. Oh, mga idol. Yan. Yung mga lotion nila rito.
Shampoo.
Shampoo. Yan, may mga body lotion pala to, no? Yan oh, may mga pang whitening. Guys, no? Oh, yan. Basta punta na lang kayo rito guys sa QQ Mall, no? Dito sa Evangelista Street, Quiapo. Yan. Grabe ah. 5 piraso, 450 guys, oh. Dito sa Glutathione Body Lotion. Yan, Glutathione Body Lotion mga idol, oh. Yan. So, shoutout sa Glutathione. <laughs> Ha? Shoutout sa Glutathione, no? Yan. Shoutout sa mga taga Glutathione, no? Eto naman.
Sa mga naghahanap ng Snail white dyan.
Oh, yan. Alin dito? Ito, to. Ah, ito, to.
Yes.
Yun, oh. Snail white, oh. So, magkano to?
99.
99. Guys, oh. Yan, oh. Pampa, ano pala to? Pampakinis, no? Pampaputi ba? Oh, yan. May model na tayo nandito. <laughs> Oh, shout out kay ma'am. <laughs> Ayaw daw niyo magpakita. Oh. Supreme Sport, no? Ma'am, ba tayo mo pakunan? Huwag ko naman.
Artist tayo na yung mukha.
Ayan, no? Dila. Ganun din, oh. Bango, idol. Dango. So, sa mga may need ng mga pabango, no? Punta na kayo rito. Ayan, no? Apollo Black. No? Yung Legend Eternally, oh. Eternally. Yan, guys, no? Sa mga pabango rito. Hello, Holiday. Yan, nandito dito. Yan. Chevalier. No, Matthew Tonight, nandito mga idol, oh. Maganda ng mga pabango nila rito, no. Yan, Aqua DJ, yan. So, dito na kayo guys sa mga pabango guys dito sa QQ Mall, no. Puntahan niyo na lang to guys. Sa entrance lang to ang QQ Mall. So, shout out diyan sa staff dito. Shout out kay ma'am. <laughs> Shout out diyan. Oh, thank you. Yan guys, oh. We Love Perfumes, no? Wholesale and retail, guys. Address nila rito is 1 Vida 07, guys, no? Yan, body mist, perfume, lotion, guys, dito. Yan, no? Ito lang yan, guys, sa QQ Mall. So hanggang dito yung vlog natin. Thank you. Bye!